Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. May center na ang Lakers. Trinade nila sa Charlotte Hornets si Dalton Knecht, Cam Reddish, isang twenty thirty-one first round pick at isang twenty thirty pick swap kapalit ang seven foot two center Mark Williams. Simula sa buwan ng January, si Mark Williams ay may average ng nineteen point three points and twelve point eight rebounds per game on fifty-seven percent shooting sa field. Ito na nga ang hinahanap ng mga Laker fans na magiging love partner ni Luka Doncic moving forward. May edad pa lang nga ito na twenty-three years old. Ayon kay Shams ay seven foot two ito, subalit ayon naman sa iba ay seven flat lamang. Ganun pa man, halimaw nga ito sa pinta mga kaibigan. Sang-ayon ba kayo sa pagbitaw ng Lakers kay Dalton Knecht? Habang naganap na nga ang San Antonio Spurs debut ni De'Aaron Fox at nagtapos nga ito sa isang very close game. Nakuha ng San Antonio Spurs ang panalo kontra sa Atlanta Hawks sa score na one twenty-six to one twenty-five at malaking dahilan din dito ang follow-up dunk ni Victor Wembanyama na nagtala ng twenty-four points and twelve rebounds. twenty-four points, five rebounds and thirteen assists naman si De'Aaron Fox. twenty points, four rebounds and four steals si Devin Vassell. fifteen points si Jeremy Sochan at eleven points and nine assists si Chris Paul. Ang Spurs ay gumamit ng three-guard lineup Chris Paul, De'Aaron Fox at Devin Vassell to start the game at mukhang epektibo naman ito at least laban sa Atlanta Hawks. Habang mananatili naman sa Chicago Bulls si Lonzo Ball matapos ang madaming trade rumors tungkol sa kanya. Hindi nga handa ang Bulls na pakawalan siya kaya naman binigyan nga siya ng team na ito ng another two years twenty million contract extension. Habang muling kumuha naman ng center ang O K C Thunder, nakipag-negotiate nga sila at nakipag-trade sa New Orleans Pelicans. Nakuha nila si Daniel Theis at ang pinakawalan lang nila ay ang mga draft picks. Siya nga ang magiging second string center kapag nakabalik na si Chet Holmgren at sasamahan niya si Isaiah Hartenstein. Ito na nga ang advantage kapag madami kang draft picks tulad ng O K C. Talagang all-in na nga ang O K C mga kaibigan at malamang isa itong galaw bilang paghahanda sa West rival sila na Dallas Mavericks na may triple tower na ngayon kay Anthony Davis, Daniel Gafford at Dereck Lively the second. Si Jonas Valanciunas naman ay patungo na sa Sacramento Kings at mapupunta naman sa Washington Wizards si Sidy Cissoko at dalawang second round pick. Hindi maliwanag sa ngayon kung tulad ba ng Lithuanian national team ay magsasabay sa starting lineup si Jonas Valanciunas at Domantas Sabonis. Ganun din nga si Malik Monk at Zach LaVine. Hindi pa nga maliwanag sa ngayon kung sino ba ang malalagay sa bench, si Malik Monk ba, Valanciunas o Keegan Murray. Ganun pa man ay napakatangkad nga ng kanilang lineup para sa N B A ngayon. Ano ba ang masasabi nyo sa mga galaw na nagaganap sa N B A mga kaibigan? Opisyal naman na na-trade patungo sa Toronto Raptors si Brandon Ingram kapalit si Bruce Brown, Kelly Olynyk, isang first round pick at isa pang second round pick. Siya nga ang magsisilbing veteran sa young lineup ng Raptors sa pinapangunahan ni Scottie Barnes, R J Barrett at Immanuel Quickley.
Hindi nga natin tiyak kung long term na ba ito para kay Brandon Ingram o pit stop lamang ito para sa kanya. Si Brandon Ingram nga ay isang former All-Star na nag-average din ng twenty-two point six points, five point six rebounds, and five point two assists per game ngayong season. Subalit eighteen games pa lang nga ang nilalaro niya dahil sa injury. Sa ngayon ay hindi pa natin tiyak kung kamusta ba magiging fit niya kasama si R J Barrett na isang score first wing player din. Habang si Bruce Brown naman mga kaibigan ay posibleng ang sumailalim siya sa isang contract buyout at maging isang free agent na tiyak na pag-aagawan ng mga playoff contenders. Kung maalala nyo nga ay malaki ang naging ambag niya sa championship team ng Denver Nuggets kumakailan lamang. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?